Hi guys! And musta po kayo? Ako po si Sam, isang O F W dito sa Kuwait, and for today's video ay samahan niyo po akong pumunta sa grocery store at meron po tayong challenge. So pupunta po ako sa grocery store pero one K D lang po yung pera ko. So titingnan natin kung anong mabibili ng one K D dito sa grocery store dito sa Kuwait. Ang one K D po ay equivalent po sa peso ay one hundred eighty kasi mababa ngayon yung rate, kay one hundred eighty pesos po ang equivalent ng one K D dito sa Kuwait. So ito po yung one K D. one K D lang po talaga yung dala kong pera kasi nga i-challenge natin yung sarili natin kung ano nga pwedeng bilhin itong one K D. So let's go! So ayun na guys, nandito na ako sa loob ng grocery store. Ang daming tao, nakita niyo na ba yung sibuyas? Ang daming tao doon, mayroon din itong mga fish dito sa loob ng grocery store. Uh, mga gulay. Itong mga gulay section guys ay mix na po ito. May marami kang pagpipilian dito ng mga gulay guys. Dito sa hypermarket mostly ay uh, mostly Indian yung mga customer dito. Kaya lahat ng fresh na vegetable na nandito na sa kanila. Kaya tayong mga Pilipino ay may pagka-similarity din yung mga gusto nating gulay sa gulay ng mga Indian, Indian na uh, nationality. Tingnan nyo yung talong guys, ang cute ng talong, mura lang din siya, four hundred twenty-five fils lang isang kilo. So maghanap pa tayo ng mga mura kasi pagkakasyahin natin yung ating one K D. May nakita ako ditong ampalaya, mura lang, so kukuha tayo niyan. At saka yung isang talong, uh, mura lang din, kaya kukuha din ako niyan kasi ha, pwedeng pwede natin ito ihalo sa ating paksiw. Tapos kung kukuha ako ng ano, ng ampalaya para gisahin natin. So kumuha ako ng dalawang pirasong talong at kukuha din po ako ng dalawang pirasong ampalaya kasi mura lang din yung ampalaya. Kailangan nating pagkasyahin talaga yung one K D natin. So mostly, ang kukunin ko po guys, yung uh, one day na uulamin ko. Pang two days ko na po ito uulamin itong ampalaya at saka yung talong yan. Yan lang po yung kukunin natin. After that nyan ay maghahanap tayo, mag-ikot-ikot tayo kung ano pa yung pagkasyahan ng one K D natin. So ayan, kumuha na po ako ng dalawang ampalaya. Fresh na fresh yung ampalaya guys, malalaki din siya. So ayun na nga guys, kumuha na ako ng talong at ampalaya. So kukuha tayo ng lagayan. Yun, nilagay ko na sa aking lagayan. And then kumuha din po ako ng orange, napakamura. one hundred fifty fils lang po. Uh, uh, two hundred fifty fils po yung isang kilo. Pero kumuha lang ako ng apat. So nagkakahalaga ng one hundred fifty fils. Uh, maraming kang talagang gulay na makikita dito. Uh, pipiliin mo lang talaga kung ano yung gusto mo pang araw-araw na igulay. Kasi ako guys, mostly talaga gusto ko talaga gulay. Mahilig ako po sa gulay. So ngayon papunta tayo doon sa section ng mga tinapay. Kasi kukuha tayo ng tinapay. Nakita niyo yung mga drinks-drinks na yan guys. Walang alcohol yan. May New Year pala. Tapos na ang Christmas. So ayun na guys, papunta na ako doon sa bread section. Dito nag-iikot-ikot pa ako. So yun, kukuha ako ng toast bread. Alam nyo ba guys, napakamura lang ang toast bread dito. Yung mga bread dito. Uh, Ruba dinar lang, two hundred fifty fils lang po yung, yung ano dito, yung toast bread. Uh, kahit may one hundred fils ka, makakakuha ka ng bread dito. So yung two hundred fifty fils, i-times nyo lang po sa one eighty. So yun na yung nag, uh, equivalent nun ay yun yung halaga sa Pinas. So andito na po tayo ngayon sa ating sa counter section kasi tapos na yung ating pamimili. Nakamili, na, nakabili na tayo. Titingnan natin kung one K D ba talaga itong binamili natin. So nakakuha ako ng dalawang talong, dalawang uh, ampalaya, uh, isang toast bread, at saka uh, vinegar and uh, mandarin. Hindi pala orange yun guys yung kinuha ko na uh, kanina, mandarin pala yun. So yung binigay na natin yung one K D natin kung nakikita nyo. At uh, tingnan natin kung tamang-tama ba talaga na one K D yung binili natin. So ayun, kinuha na ni Madam yung one K D natin. So tingnan natin, check natin kung one K D ba talaga yung bill natin. So yun na nga guys, one K D. one K D eksakto po yung ating nabayaran. Kung nakita nyo naman kung paano ko inabot yung one K D ko. So eto nga na guys, pauwi na ako kasi tapos na yung pamili natin. So going back na ako kasi Break time ko itong time na to nung pagpunta ko sa grocery store. So tapos na din yung break ko, naubos doon sa kakaikot ko sa grocery store. So, uh, papunta na ako sa back to work na ako mamaya kasi tapos na po yung break time ko. Actually guys, malapit lang po talaga yung, uh, mall na pinagtatrabahuan ko dito sa, uh, Grand Hyper Grocery. So ayun na guys, nandito na ako, nakabalik na ako dito. So gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung nabili ko na one K D po talaga yung total bill ko. So ito po yung unang-unang nabili ko sa aking one K D. Nakabili po ako ng bread. Yan, toast bread. Aruba lang po yan, two hundred fifty fils, napakamura. And then, meron din po ako ditong vinegar. Kumuha ako ng vinegar. Ha, nagkakahalaga yan siguro ng one hundred forty fils. And then, kumuha din ako ng, uh, actually guys, may nasama pa nga na hindi sa akin, no? Hindi po yan sa akin. Ewan ko kung bakit sinama nung cashier. So, ayan guys, kumuha ako ng dalawang talong. Ayan, fresh na fresh po yung talong na kinuha ko. Dalawa. And then, uh, ampalaya. Dalawang ampalaya. So, yun nga guys, yung nakuha ng ating one K D. Ah, uh, yan po, lahat po yan one K D. Yan yung orange natin, mandarin pala. Orange ako ng orange, mandarin pala ang tawag dyan. So, yun lang guys, ito na po yung aking napamili at nagpagkasyahan ng aking one K D. Taran, yan na po lahat. Ang saya-saya ko kasi guys, kalain nyo sa one K D na yan ay napakarami na pong nabibili dito sa grocery, dito sa Kuwait. Ganun po ka, uh, powerful ang pera ng Kuwait. Akalain nyo naman po guys, isang one K D is equivalent na one hundred eighty pesos. So hindi nyo ba alam na ang pinakamataas na pera ay nangunguna po ang Kuwaiti dinar? So yun lang guys, maraming salamat!